Pag unang susi, may ilaw siya lahat. Tapos pag in-off naman, nag-off din naman siya. Ang problema, pag in-start ko to, hindi na siya mamamatay. Ayan. Nandito na yung susi. Naka-start pa rin siya. Ano naman kaya sira nito? Ayan, wala nang susian yan. Ito. Tapos nakailaw yung battery. Kumbaga yung ignition, may kuryente pa rin. Ito ang trouble na pinakamahirap ngayon. Saan ko hahanapin to? Check natin dito sa may mga relay. Check natin dito. Baka dito lang may problema. Sir, ito yung problema kaya ayaw niyang ano, mamatay yung makina. Kahit naka-off yung susi. Gumagana pa kasi. Naka-off na yung susi niyan. Oh, wala na siya, hindi na siya nakasusi. Ito na yung susi niya, oh. So, nakaano pa rin siya, gumagana pa rin. Ito na yung sagot sa problema ko. Ito, andito yung uh, sunog. Daming wire na putol, lima. Limang wire. Ito.
Ito. Kaya pala pag in-start mo maandar, pero pagka in-off mo na yung susi, nakaandar pa rin. Saka ito, gumagana to. Naglalaro yung motor sa loob. Yun yung nagpapatigil ng makina para mag-off yung para sa gas doon sa may makina banda. Ilang oras din ako nag-trace bago ko nahanap to.